Hello mga katrending! Welcome back to ZK Trend. Latest update naman tayo ngayon para kay Donny Pangilinan at Belle Mariano sa kanilang bakasyon. Si Donny nga ay nasa Spain ngayon at kasama nga niya ang kanyang mga close friend at pinsan. Tila ini-enjoy nga ni Donny ang kanyang bakasyon habang wala pa ngang project o trabaho dahil siguradong pagbalik nga dito sa Pilipinas ay full pack na ang schedule nito.
Atin lahat. Ay, saya ba tayo dyan? Atin lahat.
Samantalang si Belle naman ay nasa Macau ngayon at talaga namang grabe ang pormahan dito ni Belle at marami ngang mga Pinoy ay talaga namang nakapag-picture dito kay Belinda. Grabe nga ang fit dito ni Belle na talaga namang pinag-uusapan na rin sa social media. Deserve na deserve ito ng DonBelle na kapagpahinga at magbakasyon kasama nga ang kani-kanilang mahal sa buhay. At saka mga bablis, kapag ganito nga ang pormahan ni Donny at may pabigote, ay naalam na alam mo LDR nga silang dalawa ni Belle. Yan lang muna ang pa-update natin ngayon mga kababs. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong panonood.